Woohoo! Ayan ha, at magandang araw muli sa ating mga kababayan, mga kamab, at uh, tayo na naman pong muli ay tatalakay nitong uh, mga marites ha. Oo. Sa social media, eh syempre nakikimarit nagi, nakikiparites na rin ako ha. O makiki uh, makikiparites uli tayo dito po kay uh, Mark Gamboa. Oo. Alam po ninyo kasi, syempre alam nyo, dati hindi naman talaga ako mahilig mag magbababasa o magkikikinig ng ganito dahil oo, ang importante sa akin noon eh meron tayong mahanap na pansaing sa bahay, di ba? Pero di ko akalain na later on kaya pala na nagiging uh, parites itong mga katulad ni Mark. Eh walang ya, eh meron palang uh, pwedeng pagkuhanan dito ng pambigas. Well, anyway, ang topic niya ay uh, sabi niya dito sa kanyang uh, uh, oh, ito sabi niya sa kanyang uh, pamagat, no, o kanyang title, puro yabang lang ang Kakampinks. Pero tingin ko konti lang ang manunood ng Ako si Ninoy. Ah, yan sabi niya. Ah, ano kaya? Oh, talagang triggered na, triggered na. <laughs> Galit mo kami, Mark Gamboa. O sige, review natin si Mark Gamboa, mga kaibigan, ha? O mga kamab. At Mark Gamboa, patok
So ito, ha, pag-usapan po natin. Alam nyo, for the last few months, okay? Uh, yung pong mga
for the last few months, ha? Tagalogin mo. Di ba?
kababayan nating Kakampinks, uh, walang ibang bukang bibig kung hindi uh, cancel si Toni Gonzaga dahil sa amin, o cancel yung lahat ng All T V, si Kuya Will dahil sa amin,
Hindi naman siguro ganun, ano? Baka iniisip mo lang yan, ano? Ah, siguro malaking factor lang, ano? At uh, yung kay uh, All T V kasi, mga kababayan, ha, whether we like it or not, talagang wala pong gustong manood, no? Kasi even uh, if you can still remember, even po yung kampo ng Pulangaw o ng Pulangot, nung even yung eleksyon, may mga tumitira po sa kanila kay Cynthia Villar. Wala pong may gusto sa mga Villar kahit sa hanay po ng Pulangot. Tingnan nyo, mismong minsan, hanay na ng Pulangot, tinitira si Cynthia Villar. Oo, so wala po talagang gustong manood ng uh, All T V. Hindi sila, kumbaga, lalo na ang uh, fans club ay uh, nasa A B S C B N at lahat po ay nakikidalamhati sa A B S C B N at uh, yung uh, patronage ay talagang nasaktan sila dahil uh, ang A B S C B N na yung uh, kanilang kinalakyan, ah, kinasanayan. Oo, kaya yun talagang totoo no na wala talagang manonood sa All T V. Yung kay Toni Gonzaga naman, eh may ebidensya naman yan, Mark. May review nga tayo niyan, di ba?
Na may nagsasabing may namigay talaga ng ticket. Oo, talagang uh, pinamigay yung ticket at uh, walang gustong manood kay Toni. Simple lang, Mark, ang gusto ng mga kabataan ngayon, Blackpink. Oo. At saka si Toni Gonzaga, walang sariling kanta. Kita mo, pagdating kay Moira de la Torre, maraming nanood, sold out, hindi namigay ng uh, libreng ticket. Walang sponsor, walang ninong, Mark. <laughs> Di ba? Oo, kasi nga, sarili, original yung kanta. Di ba, Mark?
O yung mga endorsement ni Toni Sablay, yung pelikula, walang nanood. O, yung concert daw, uh, sila mismo yung bumili ng ticket. Parang, uh, tapos yung mga movies daw na, na starring Vice Ganda, uh, nakakamping, tsaka si Nadine Lustre, nakakamping din, ay yun daw yung nag-top. Okay? Tapos parang may mga post sila na kasi kakampink eh, kaya nag-number one. O tingnan
O eh, Mark, eh, fact naman yan. Kung titingnan mo yung kay Ely Buendia, di ba? Oo. Sold out, Mark. At saka hindi pinili. Tingnan mo, open grounds pa yun, open fields pa yun, Mark, ha? Pero sold out, kita mo naman, di ba? Moira, Mapa-Araneta, sold out, Mark. Nadine Lustre, pelikula niya ay talagang uh, may ano, Mark, may <laughs> award, di ba? Hindi katulad ng mga pelikula nyo. Hindi namin kasalanan yung Mark na nagkataon, di ba? What a coincidence for so many times, di ba? Na nasusold out, na lahat na-excite. Hindi katulad ng Andrew Imo, Mark. Cancel kasi walang gustong manood. Di ba? Oo. Si Toni lang pinagbayaran ng utang na loob. Sige nga, ipaulit mo nga kay Toni yan kung masusold out ulit. <laughs>
mo si Toni, flop yung movie. Okay? Eh, sa akin lang, uh, it is the wrong thing to focus on eh. Pero doon sila nakafocus. So anyway, uh, makikita natin ngayon
Hindi kami nakapokus dun, Mark. Ikaw nga tong review ng review ng Kakampink. Kita mo, <laughs> nire-review mo tong kay ako si Ninoy. Di ba, Mark? Kayo tong unang nag-trigger, no? Yung hanay nyo talaga ang unang mga nagsipag-trigger dito sa hanay ng Kakampink, Mark. Ganyan, tandaan mo, Mark. Kaya kayo sumikat kasi nung pinagbababoy nyo yung mga Aquino, yung hanay nyo, di ba? Oo, tanungin mo yung hanay nyo dyan. <laughs>
kung hanggang saan, kung hanggang saan yung power nitong sinasabi nila na magta-top grosser, na mag-aano, porket kakampink. Okay? Pakishare ito, pakishare itong video na to para umabot sa mga mga kaibigan yung kakampink.
O yan, ha. Itong video ko na to ang i-share nyo, wag yung video ni Mark. Baka naman yung video ni Mark ang i-share nyo, ha. Itong video ko na to ang i-share nyo. Para umabot sa lahat ng Kakampink, para makancel nyo na lahat ng dapat nyo i-cancel sa kabila. Oo, itong video ko na to, i-million views nyo to. Para malaman ni Mark kung gaano talaga katindi ang patronizing ng mga Kakampink.
Kasi hindi siya naniniwala eh, di ba? Hindi siya naniniwala. Pag umabot siguro ng ten million views ito, maniniwala na si Mark Putragis yung, yung mob na kalbo. Review lang yung sinabi kong hindi kikita yung ako si Ninoy eh, naging ten million views.
Na puro yabang lang, puro salita lang, puro nag-number one sila Vice Ganda kasi
Isipin nyo yung salita ni Mark, oh, puro yabang lang daw ang mga Kakampink. O, puro yabang lang daw kayo. Puro yabang lang daw tayo. Di ba? Oh, puro salita lang daw ang mga Kakampink. Payag ba mga Kakampink? Ang Kakampink Nation ba papayag ng ganyan lang? Paramdam nyo nga kahit isang one hundred million views lang nitong ano na to. Subukan nga natin kung talagang puro salita at yabang lang ang mga Kakampink.
Kakampink ko. Buti nga sa inyo Toni Gonzaga, enabler, 'di ba? Uh, pakishare para
Eh, totoo namang enabler siya. Enabler talaga yon. At uh, masakit sa loob namin talaga na ginago nyo Pilipinas.
makaabot sa kanila kasi uh, minsan parang wala na sa lugar eh. Parang maski yung mga ganun na iniisip nila, eh dahil, dahil pa,
Wow, big word, wala sa lugar daw. Mga kaibigan, samantalang pagka nang bababoy sila, boba si Leni, asawa ng N P A, N P A supporter, ano, N P A friends, N P A loyalists. Diba? Nire-red tag tapos sasabihin, oh, si Leni walang naitulong. Nung magpakita ngayon ng pruweba, ng ebidensya na nakakatulong si Leni, ayun naman ngayon, puro daw pa-picture si Leni. Walang mapuntahan si Leni Robredo. Pag hindi nila nakitang na, na, nakakagawa ng mabuti, naghahanap ng ebidensya, pag pinakita mo ng pruweba, puro daw photo ops. Yun ang wala sa lugar, Mark. Di ba? Yun ang wala sa lugar. Tapos binabago nyo kasaysayan.
kumbaga parang ano nila yun eh, parang uh, yun yung kanilang consolation. Dahil natalo nung huling eleksyon, o
Mark, correction, hindi kami natalo. Dinugas kami, Mark, dinugas. Oo, ang problema lang, Mark, siyempre, kumbaga, malinis yung pagkakatago ng mga ebidensya. Eh kayo nga, Mark, six years kayo nagsisigaw, fake V P si Leni Robredo, yung hanay nyo eh. Gago talaga to si Mark.
uh, parang para ipakita nila na hindi powerful pa rin kami. O
Hindi kami nagpapakita ng ganun, Mark. Ang nagsabi nga na most powerful influencer eh yung asawa ni Toni Gonzaga, hindi kami.
kami pa rin ang may buying power. O kaya naming mang-cancel ng movie na gusto namin. O kaya naming magpa-number one ng movie na, na gusto namin. O
O eh bakit nga naman, Mark, ganun? Kung thirty-two million S D card members kayo, S D, S D card member holder kayo, bakit hindi nyo nga kayang ganunin si Andrew E? Eh si Andrew E ang nagpauso na ang, di ba, yung kung bakit kayo nanalo, eh si Andrew E nga lang daw tumapat sa lahat, di ba? Bagong tanga!
Di ba? Di ba? Yan ang pinauso ni Dududududro eh. Nalimutan mo na, Mark? May prinsipyo ka ba, Mark? Di ba, Mark?
Ngayon, makikita ngayon. Makikita ngayon yung yung sinasabi nilang ganyan, yung kakayahan ng Kakampinks na na, na kayang magpa magpa top grosser ng movie, kayang magpa box office ng movie dahil meron silang dalawang pelikula na lalabas na sa side nila. Okay?
Huwag mo nga hamunin ng Kakampink. Baka dito pa lang sa YouTube channel na to, pag naka one hundred million views ito, huh, baka magulat yung mga thirty-two million flops dyan. <laughs> Di ba? Yan ang problema kasi sa'yo, Mark eh.
Um, simulan natin doon sa Ako si Ninoy dahil yun na yung showing sa Wednesday. Okay? Um, mahihirapan yung Ako si Ninoy sa totoo lang dahil hindi siya katapat ng Martyr o Murderer. Sa totoo lang, yung nangyari last year na kumita pareho, although mas malaki talaga kinita nung Made in Malacanang, kumita din naman yung Katips, yan po ay dahil magkatapat sila. Okay? Uh, yung iba na engganyo para manood, ganun. O pero ngayon po ito, walang katapat. Okay? Walang katapat na na Darryl Yap movie itong Ako si Ninoy. Ang tanong, lalabas ba yung mga Kakampink?
Yan, Mark, ha? O, mga Kakampink, ang tanong daw, lalabas daw ba kayo? <laughs> Inunahan na naman ng yabang ni Mark. O, Mark, kami, wala kami pinagyabang. Ikaw ang unang nagtatanong dyan. Oo.
Di ba? Aalis ba sa kanilang mga upuan na, nag, na masayang nagpe-Facebook at pupunta sa sinehan para manood? Di ba? Yun ang tanong ko kasi tingin ko hindi eh. Uh, alam nyo, alam nyo ito, real talk lang din. Nandun ako nung nandun ako nung uh, premiere night kagabi, okay? Uh, in fairness, in <laughs> fairness, itong movie na Ako si Ninoy ay okay naman sa akin. Yung yung pagkakagawa. Yung Katips talaga, naka-upload pa rin naman yung <laughs> video ko nun, hindi ko talaga nagustuhan yung movie ng Katips sa pagkakagawa. Okay? Yung quality ng movie, hindi ko talaga gusto. Itong
Talaga ba, Mark? Eh, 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 Mark, bakit kumita? Di ba? Siyempre, kasi kung ano yung pabor sa'yo, yun ang gusto mo. Kung tungkol sa mga paghimod ng mga tumbong ng mga Marcos, gusto mo yun, siyempre. <laughs> Di ba? Oo.
Ako si Ninoy, in fairness, in fairness, uh, nag-improve, mas okay, mas mas uh, maayos na pelikula. Okay? So, uh, kung ikaw ay, uh, lalo na kung ikaw ay naniniwala sa mga Aquino, o mag-enjoy ka naman tingin ko. Okay? O kaso, ang, ang tingin ko dyan, puro yabang lang. Puro yabang lang yung mga Kakampinks.
Oh, matindi, no? Oh, mga Kakampink, so puro yabang lang daw kayo, oh.
Payag ba kayo nun? Puro yabang lang tayo? Sige nga, bigyan nyo nga ng one hundred million views tong YouTube na to na i-upload ni Mob. YouTube ba? Sa YouTube, huwag sa Facebook. Dito lang sa YouTube. Pakita natin dito kay Mark Gamboa. Eh, hindi, kahit, alam mo Mark, hindi na ako hingi ng one hundred million views sa mga kakampinks ko. Magkaroon lang to ng ten views lang. Okay na sa akin, sampu lang. Pag lumampas na, masaya na ako, Mark. Pag lumampas ng sampu yung views nito, talagang happy na ako dyan, Mark, ha? Gago ka, Mark. Oh, tingnan mo, makita mo, ha, Mark? ten million views. Oh, baka one hundred million pa yung bigay ng Kakampink sa akin, Mark. <laughs> Pero sa sampung views lang, Mark, masaya na ako. Success na para sa akin yon.
Uh, puro, puro credit grab, parang credit grab na dahil sa kanila na-cancel sa ganito, dahil sa kanila na-cancel yung concert ni Andrew E. sa Middle East, o dahil sa kanila, puro credit grab lang. Pero yung paggastusan na, paglalabas na ng bahay para bumili nung, para manood ng sine, bumili ng ticket, hindi sisipot.
Ah, hindi ako naniniwala dyan. Sino lang babasihan mo? Eh, siyempre, mas malaki ang pondo ng ninong. Di ba? Ng ninong ninyo. Dito walang ninong eh. Kanya-kanya yung pera ng tao eh. Di ba? Tsaka Mark, hindi lang yung basihan. Tingnan mo, di ba? Walang napabalitang namimigay ng libreng ticket doon sa concert ni Ely Buendia. Di ba? Walang maraming katulad nun sa inyo, Mark. Isang tao namimigay ng ano, binibigyan ng ilan yung benteng ticket. Grabe, Mark, ha? Sa social media, ha? Mag, uh, mag-search ka lang, di ba? Free ticket, Toni concert. Oo, tsaka sabihin ko sa'yo, Mark, ha? Yung uh, hanay namin kasi, Mark, alam na namin yung katotohanan eh. Kung tutuusin, this is just uh, showing uh, a support doon sa, ano, sa uh, director na si Vince Tañada dahil uh, nilalabanan nga niya. Pero kung tutuusin kasi, kami, we know the truth, we know the fact. Kayo kasi, kaya ka nanonood ng Made in Malacanang kasi gusto nyong isuppice yung hanay nyo, baka may Italiano gold doon. Baka i-confirm yung mga Yamashita, yung gold ni Apo Buray <laughs> na ipamimigay dahil sa sabi, sabi nyo, merong last will and testament. Di ba? Yun kasi yung inaano ng tao dyan minsan siguro sa inyo, kaya naku-curious eh, kung saan manggagaling yung pambayad ng Pilipinas.
Yun yung feeling ko. And uh, sayang, sayang talaga kasi uh, kumbaga mas maayos, mas maayos nga yung movie na to kaysa dun sa unang part na pinalabas ni Direk Vince Tañada. So, y- yun eh, dun mo makikita eh na nakakalungkot eh kasi Tingnan nyo ah, itong mga D D S na bumaliktad, inaaway yung Pangulo, di ba? Ano, anong pinag-aawayan namin ngayon? Anong mga issue ngayon tungkol doon sa sibuyas, yung sa smuggling, sa hoarding, yung tungkol sa mga
O yun, Mark, ang pinaka nagmamatter talaga. Smuggling, hoarding, di ba? Sibuyas. Oh, yun talagang tunay na issue, Mark. Eh. Ngayon, sa amin, Mark, kami natatawa na lang kami sa inyo. Kami, gusto na lang namin ngayon, suportahan yung aming Kakampink. Eh, Kakampink ko si Vince Tañada, Mark, eh. Siyempre, gusto namin, Mark, suportahan si Vince, Mark. Kahit pansaing na lang namin yan, ibibigay namin, Mark, para lang mapahiya kayo sa mga pang-aapi nyo, pang-aalipusta, sa mga, <laughs> di ba? Sa katotohanan, Mark. O, eh ngayon, Mark, tuloy.
uh, hindi nila gustong appointee sa gobyerno. O, sa akin, ano yun? Fair game lahat yun. Kumbaga, karapatan nilang magtanong sa mga issue sa bansa, di ba? Uh, karapatan nilang questionin yung
O, ngayon, Mark, kahit tinitira ka ng D D S, karapatan yun, fair game. Ngayon, pag sa amin, ayaw mo maging fair sa amin. Ginajudge mo kagad ang Kakampink na flop ito, na kung ano-ano.
Pangulo. Doon sila busy. O tingnan mo tong Pinks saan busy? Kay Toni Gonzaga, <laughs> kay Willie Revillame, puro dun, puro sila, puro sila, puro nila nilalabanan yung mga enabler.
O, eh, Mark, alam mo, Mark, kayo ba noong, nung panahon na yon, naging busy kayo kay Jim Paredes, kay Agot Isidro, di ba, Mark? Naalala mo noon? Pati nga si Nadine Lustre, hindi sila Kim Chiu, hindi nakaligtas sa pambabas nyo eh. Ang hanay nyo, Mark. Remember, Mark? Naka, malilimutin kasi kayo.
Na isa na tinatawag nilang enabler, pero hindi mismo yung tao. <laughs> Hindi mismo yung tao na ano, di ba? So y- yun ang problema, eh, puro yabang minsan. And yun nga, sa akin, uh, yun lang, eh, nakakatuwa lang, nakakatawa lang din na na uh, naalala nyo nung M F F, di ba? Sasabi, di ba? O yan, kasi si Nadine kasi, o, ang lakas talaga ng Kakampink, number one, best picture, ganyan-ganyan. O, ito, tignan natin kung may manood sa Ako si Ninoy. <laughs> Puro yabang eh. Eh, yung Ako si Ninoy, yan talaga. Na, nung kagabi, nandun sila Bam Aquino, yung mga kapatid ni Chris,
O, syempre, Mark, Ninoy eh. Susuporta yan, Aquino yan, Mark eh. Di ba, alangan naman pumunta doon si Marcos. Tulad nyo, Mark, pagka Marcos ang palabas, di ba, nandun din naman yung mga... Ah, tuloy, Mark.
nandun yung ano, mga kamag-anak nila, mga mga kamag-anak mismo ni Ninoy. Ibig sabihin, suportado nila. Nandun sila mismo. So, yan talaga yung movie na ano, na na gusto nila na mapanood ng tao. O tapos hindi pa <laughs> panoorin. Kasi puro yabang. Yun lang, yun lang. Sa akin, sa akin, uh, ang punto ko lang sa buong video na to, na kesa nauubos yung oras sa uh, cancel dito, cancel doon, mas
Um, ah, ah, puro yabang pero tinatalakay niya, mga kaibigan, di ba? Puro daw yabang pero tinatalakay niya. Tapos ngayon, kaysa daw maubos ang oras sa mga ganyang issue, eh nako, ano yung sinasabi mo, Mark?
pag-usapan natin yung mga issue sa bansa, yung mga uh, sa EDCA, yung mga sa uh, sa ekonomiya, yung sa mga uh, kalusugan, sa pabahay. Yun ang magandang pag-usapan, di ba? Korupsyon, yun ang magandang uh, pagpokusan kaysa puro cancel culture ng cancel culture ng mga enabler na wala,
Eh, wala ka na dun, Mark. Mga korupsyon, eh, samantalang pag pinag-usapan namin, sasabihin, naninira kay B B M. Wala na nga kami pakialam kahit magutom yung mga supporters niyo eh. Kasi kayo naman bumoto niyan eh. Di ba? Pag sinabi namin, EDCA, sinabi B B M, ngayon titirahin naman, sasabihin naman nila, naninira mga pinks, naninira. Eh ngayon kayo nagsisiraan eh, hindi ka pa satisfied. Tapos sasabihin nyo, ipapasa nyo sa amin, kami naninira. Hindi Mark, wala kami pakialam ngayon. Basta ang gusto namin mga pinks. <laughs> Ang gusto namin, talaga pag sinabing cancel na si ano, cancel kayo lahat, wala kami pakialam Mark, magsasara, ano kami, wala na, katulad nyo rin kami. Kayo nagturo maging ano eh, maging <laughs> panatiko eh. Di ba? Mga gago kasi kayo, Mark. At saka hindi, Mark, ang tunay na basihan kasi dito ah, hindi kami cancel culture lang ng parang ano lang, pagiging trolleyalista lang. Talagang walang kwenta yung pelikula nyo, kasi nungalingan nga eh. Talagang ang pinapanood ng tao, iniengganyo namin manood yung tao dito sa factual, sa totoong nangyari, sa meron talagang basihan, may ebidensya. Hindi yung imbento nyo, mga Tallano Gold, Last Will and Testament, diba? Tsaka binibida nyo lang yung Marcos dyan, mga kaibigan. Eh, samantalang yaman-yaman ng Marcos, hindi pa naman bayad utang ng Pilipinas, presidente na si Bongbong. Wala namang mga windmill sa Pilipinas na dumami. Yung Bataan Nuclear Power Plant, hindi naman umano yan. Tapos yung twenty pesos na kilo ng bigas, sasarap ang buhay ng mga Pilipino. Hindi totoo.
wala namang nangyayari, wala namang nakaka-cancel. So yun lang, yun lang naman yung punto ko, di ba? So ayun, so bukas uh, Martyr or Murderer press con, pupunta din tayo.
Ano, ano?
So nandun tayo kahapon sa premiere night, bukas din sa Martyr, nandun, uh, nandun din tayo. Siyempre nandun din si Yorme, talagang full support din tayo dyan. Uh, so tapos showing na sa March, uh,
Oo, kasi nandun si Yorme. Nandun kasi si Isko. Eh, maka-Isko niya nito eh.
twenty-two yung ano yung itong Ako si Ninoy. O, tingnan natin, tingnan natin, di ba? O, sige guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.
Oh. See you po sa next video natin, wag sa next video niya. Okay, ang akin lang dito mga kaibigan na uh, walang pakialaman pag kasi ganito lang yan. Kung ikaw man ay neutral, hindi ka nakikinig dun sa kanila o hindi ka naniniwala sa amin, bottom line lang is, ganun lang din naman yun eh. Pag kami mga Kakampinks, ginaganon din naman nila kami. Di ba? So, walang pakialaman dapat kung ano yung mga kagustuhan dahil kami, wala naman kami magawa kung anong gusto nila. Pero kung kayo ay neutral, tingnan nyo, pagbasihan nyo mabuti. Wala naman mga nakatala yung mga pinagsasabi nila na bayani si Marcos, bayani si ano, ito mga Italiano Gold, may mga ginto sa sa kung saan-saan. Eh, pera po ng taong bayan yun eh. Ginto ng taong bayan yun. Na pinapalabas nila na sa true fantasy na kanila. Di ba? Pag-aralan nyo po yan sa sarili nyo mga kababayan. Yung mga kayamanan na yun, dapat nabawi na natin at uh, pinambabayad ng utang ng Pilipinas para gumaan-gaan na mabawasan ng konti ang mga pasanin ng mga Pilipino. Padagdag ng padagdag po yung utang natin eh. Yung mga bayarin sa pagbubuwis, di ba, na may napapakinabangan po ba tayo dyan? Sino ba? Tingnan nyo yung mga pagta-travel ng mga Marcos. Sila, tadtad ng bodyguard, tadtad sila ng mga P S G. Pero tayo pong mga Pilipino, kawawa ka, di ba? Yung sinabi sa'yo, gagaan buhay mo, asa na yung maningil ka naman? Sana matuto naman tayong maningil. Eh, kung nagkamali ka tapos hindi ka naman marunong tumanggap ng pagkakamali at hindi ka marunong maningil, eh, kaawa-awa naman tong bayan natin. Dapat matuto man tayo ng kung ano man yung katotohanan. Doon lang tayo sa katotohanan, di ba? Eh, kayo, naniniwala kayo sa mga ganyan propagandista. Ah, ano mangyayari sa mga susunod nyong henerasyon? Naloko. Sa susunod, wala namang magaan na buhay dito. Magpa-ospital ka naman, libre ba? Kailangan mo muna magpaawa-awa. Wala namang ano, yung sasabihin magaan, ma, ano ba, mataas na ba sahod mo? Wala. Ang Pilipinas, umaandar lang dahil sa pera ng O F W. Wala, walang investment dito sa Pilipinas. Yung mga employer, hindi sila nag... Wala naman dito yung foreign investment na mag-hire sila ng sahod mo, lalaki. Walang nagbibigay dito ng sahod na, na sabihin mo ng one thousand dollar. Wala naman, aman. Usually, ang mga Pilipino pupunta ng ibang bansa, magpapakatulong doon, magpapaal-, magpapaalila, para ano, para sumahod po ng magkano? Ha? Swerte nga po pagka ano, ang Pilipino, pagka merong five hundred dollar monthly yan, swerte yan, papa-, papatol na yan. Yung iba talagang gusto nila one five yung sahod nila na dollar. Kasi malaki-laki po pag i-convert. So bakit ganun? Malaki yung pera nila kaysa sa pera natin. Samantalang nung eleksyon, sinasabi na one dollar daw is to two pesos na lang.
Ang dami pong pinangako sa inyong panloloko. At uh, hanggang ngayon, hindi nyo pa rin tinatanggap sa sarili nyo na kayo ay naloko. Hindi na po namin problema yon. Well, anyway, kung ano man ang uh, opinion ninyo, ano man ang pinaniniwalaan ninyo, eh, hindi ko alam kung magigising pa ba kayo. Diba? Pero kung ikay nagigising panigurado, nakukuha mo yung pinupunto ko. At kung ano man yan, ano pa man yan, eh syempre, yung paggagalangan, di ba? Eh, kapwa pa rin tayo Pilipino eh. Ah, ah, sana ipakita natin yan sa comment section na tapos na yung panahon ng pambabalahura, panahon ni Duterte, panahon ng Marcos ngayon, parang nalalaos na sa tao. So, sana po eh, ah, masuportahan ninyo ang uh, channel na ito, ang video na ito. Mag-like po kayo, mag-comment. Huwag po kayong mag-hesitate na mag-comment. And uh, of course, no, huwag po kayong mag-hesitate na mag-subscribe sa ating uh, YouTube uh, channel, ano, para po sa mga susunod pa nating update. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Ha? At magkita-kits po ulit tayo. Opo, salamat, salamat, ha. Magkita-kits po ulit tayo next time. Paalam sa ngayon mga kaibigan. Bye for now!
Bye-bye.